Hello guys! So, maglakad na kami ni Sarah. Batiin ko muna kayo ng goedemorgen, mga kaalimaw. So, wag niyo po i-misinterpret ang ating alimaw because alimaw dito is mensen, tao. <laughs> Parang good morning people. Parang ganun ang ibig sabihin dito, no? And sounds like animal lang siya, <laughs> pero hindi siya. Bakta, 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 ha? So, ang Sarah kasi, nangunguna lagi ba? Feeling nito, marunong na talaga siya eh. So, here, Liver. Come on. So, dito, malapit lang nga kasi kami sa kalsada, guys. Kaya medyo grabe talaga pag-iingat ko sa ating Disney Princess. So, ayan, naglakad na naman ang mag-ina papuntang Jumbo. <laughs> Yes, Liver? O, paano ako maghawak? May stroller, may phone, may hawak pa ng kamay. <laughs> So, ayan guys, ang ating Disney Princess. O, diba? Multitasking tayo. Yes, Liver, you want to sit there? Okay. Maupo daw siya. So, yun guys. Magpunta kami ngayon ng ating Disney Princess sa Jumbo para bumili ng kanyang diaper. O, ang plano ko sana maglakad. Wala pang 5 minutes ng paglalakad. Napagod na agad ang ating Disney Princess. <laughs> Napagod na agad. Tignan nyo yung bibig ko, guys. Maya't maya ako naglalagay talaga ng moisturizer sa aking bibig. Kasi nagsugat-sugat talaga siya kahapon. Grabe talaga ang snow ngayon. And yeah, buong kabahayan ay puno ng snow, guys. <sighs> Kaya ang ating Disney Princess, hindi na maglakad siya kasi maginaw. <laughs> So anyway, guys, so dito sa the Netherlands, nabanggit ko na rin to sa mga ilan nating, yes, Liver. Bari, sir. Kasi magsalita ka, magsalita rin ang babae. What? Mice. What is mice? Fish. Push. Oh yeah, we cannot push, yeah? We ain't seen push. Yeah, you will see the push. Yeah. So gusto na naman niya makita yung pusa. Yeah. <laughs> So, ayun na nga guys, no? So, nabanggit ko na to sa mga ilang kong mga vlogs, no? Na dito sa Netherlands, guys, ay pwede kayo makabili talaga ng diaper o mga kailangan ng bata, no? Na hindi nyo kunin sa <laughs> sarili nyong bulsa. What I mean is, may mga allowance dito ang mga bata na one, ano pa lang, pagkalabas pa lang ng bata, pagkalabas ng bata, kasi nakaregister na yan sa Gemeente, guys. Ganun dito na, kapag 20 weeks ka ng pregnant, 24 weeks na pregnant, pwede mo nang irehistro ang anak mo kahit nasa tiyan mo pa siya. Pagkalabas ng bata, you need to, tawag dito na tinatawag na toeslag. No, may makukuha kayo na social something, assistant na pera para sa mga bata. No? So, yun guys, quarterly, may makukuha kayong pera. Depende yon. Kasi, ngayon ko lang nalaman, akala ko pare-parehas lang ang bata ng age ng ganito ang makukuha, no? Kasi, one of my friend, iba ang nakukuha nila sa nakukuha ng anak ko. Although, mas bata yung anak niya. Depende pala yung sa income. No? Napakaginaw, guys. So, ayun. So, quarterly, makakakuha kayo ng pera. O, sa akin, sapat na yung pambili ko ng diaper at saka ng wipes or something na kailangan ni Sarah. Kasi damit, hindi naman kami madalas na nabili ng damit. Kasi yung mga damit niya, guys, ay regalo lang sa kanya ng mga tiyahin niya, mga uncle niya ba, mga friends ko, friends ni Lane. Kaya hindi na kami nabili. Kasi uso mo yan dito, guys. Marami magbigay talaga sa'yo. Nasa tiyan pa lang ang anak mo, marami na talaga magbigay. Kaya less talaga ang gastos dito kapag nanganak ka. So, yun. And uso rin dito yung mga pinaglumaan. Ibigay sa'yo, may pinaglumaan ng iyong mother-in-law. Uso rin yan dito, guys. No? Kasi magbili-bili, saglit lang naman sila lumaki, ganun. And, yun guys, pwede ka na makabili doon ng diaper, wipes, every quarterly. So, ganun. Yun talaga ang binibili ko kay Sarah, no? So, nakaka-less talaga siya. So, parang ang sagot mo na lang sa anak mo, siguro, kasi pagkain nila, ganun. Ganun, guys. Hindi ganun kalakihan, pero hindi rin ganun kaliitan. Kumbaga, tama lang sa age nila ba? Kasi hindi naman nagagastos pag Sarah. Pero the more sila lumalaki, guys, the more they nag-i-increase ang allowance nila, no? So, ganun dito, guys. Which is okay, di ba? Hanggang 18 years old, kapag kaya na nila magtrabaho. At saka guys, ang mga bata dito ay free medical. Yung kanilang mga insurance ay free.
No? Wala sila pwedeng bayaran kapag nagkasakit sila, punta sila sa pedia, monthly, ay hindi. Nung baby siya, monthly ang kanyang check-up. Free po yun, no? Kaya sa doktor, free po yun. Wala akong binayaran. Kahit nung anak ako, libre din po yun. Binayaran, <laughs> cover siya ng insurance ko, no? So, ayun po ang kagandahan dito. Pero win-to-win situation kasi nagbabayad ka naman ng tax, di ba? So, wala naman na problema. Tsaka dito, required kasi kumuha ang tao ng insurance. No? So, ayan. And ano pa ba? Sa mga school, guys, yan. Hindi po free ang school dito. Kahit public, may bayad ang school dito, guys. Pero meron ka makakakuha ka pa rin ng less. Kasi, iko-convert yun sa income mo. Income ninyo mag-asawa, no? So, kung may income kayo mag-asawa, I don't think, ay, iko-combine yun. So, doon nila, ano, ile-less yung babayaran mo. So, my friend of mine, yung dati niya binabayaran is nasa 400 daw. Ngayon, 20 euro to 30 euro na lang monthly ang binabayaran niya. So, di ba, laki ng ano nila, na less nila. So, ganun naman dito, guys. Lahat may bayad. <laughs> So, yun. So, see you later. Oh, waar is de poes? Oh, daar de poes. <laughs> Hey, poes. Yeah. So, the poes is waiting for fish. Kijk. Zo. Kijk, de poes. Hoy, we're going home? Bush. <laughs> Sarah, we're going home? Huh? Are we going home? Uy, babae. Hindi na talaga niya, ano, tantanan yung pusa. O, yung pusa, oh.
Meow. Meow. Yeah. Hi guys, hindi pala naka-record. Ang bata ayaw na naman umuwi. Tingnan niyo. Sarah, let's go! Livert. Talaga tantanan ng pusa ba? Eh, pusa ayaw naman sa kanya. Pinipilit niya yung sarili niya sa pusa. Kasi guys, nakalmot na kasi siya many times. So, natatakot ako mamaya magkaroon siya ng ano ba, infection dahil sa pusa. Kalmot ng pusa. Kasi yung pusa guys, wala naman, hindi ko alam kung may amo ba yung pusa. Pagala-gala lang ba. Okay, kasi may fish caravan. Fish truck doon. Naghintay ng bagsak ng isda. Let's go na ba? Ikaw pa galit, ha? Hoy, let's go na, let's go na. Talaga to. Let's go! So, idinaan ko nga muna ang ating Disney Princess sa playground, no? Kasi nga, kung uwi kami, baka magwala ang Disney Princess, no? Kasi nga, hindi nga siya kinausap ng pusa. <laughs> Hindi nga nakipaglaro sa kanyang pusa. Sabi ko, punta na lang tayo sa playground. So, ayun na nga, guys, medyo dry pa naman yung mga damo. So, hindi pa naman kumbaga, ayoko kasi ng ulan talaga. Hindi ko siya pinaglalaro dito kapag umuulan, no? Or after ng rain, kasi nga maputik. Eh, ngayon, may snow, okay lang. So, ngayon nga, hindi niya nga maintindihan. Kung hindi siya makapag-decide pa kung ano daw yung lalaruin niya, no? Sabi ko, anak, paglaro ka lang, uy, sayang yung oras ba? Maganda pa naman yung panahon, hindi ganun kalamig ba? So ayun na nga, nakapag-decide na nga siya, no? So, sinusundan ko lang ang ating Disney Princess. So, itong babaeng ito, idinaan nga ako dito sa napakalubakay. Sabi ko talaga itong batang ito, eh. Alam niya nang hindi ka ako makakalusot ng swabe ba dito. Gawa nga ng malaki ito yung stroller niya, eh. Sabi ko, kung saan masikip, sa mahirap doon gustong dumaan itong batang ito. So, hinintay niya naman ako. Sabi niya, "Mom, you're so tagal." <laughs> Ano ba? So, nakakita nga kami ng aso kasi umiwas nga sa amin. Sabi ko, ayaw ata ng amo. Sabi ko kay Sarah, ayaw man ng mga amo ng mga aso, no, na lumapit sa atin. So, sila na lang umiwas. Siguro natatakot din sila, no, na baka mahangkap ba itong si Sarah kasi nga napakaliit nga ng ating Disney Princess. Sabi ko, patangkad ka naman ng konti-konti, anak. Dahil nga, she's turning 2 years old. And I'm so happy, no? Magdalawang taon na palang aking anak. Ang bilis lang ng panahon. Parang kailan lang, no? So, ayun na nga, no, napag-decide niya na nga na doon daw siya sa pumping water magpunta. Sabi ko, "Sige, magpunta tayo sa pumping water." So, tingnan natin kung may water bang lalabas, no? Kasi nga, yung water na bumubuga doon sa pumping, eh, galing doon sa may lake. Eh, yung lake nga ay frozen, ah. Malay ko kung maglabas ba ang tubig dyan. So, I try, may lumabas naman pala.
Oh, so sa ibabaw lang pala ang yellow. So sa ilalim pala noon ay water pa rin pala. So ganun yun guys dito kasi yung mga tao guys no, bago sila mag-skate no, to make it sure na frozen talaga ang tubig no, kasi delikado guys kapag sila eh, nag ano-ano diyan, bigla sila lumubog, ayun ang mahirap guys no. Sobrang lamig ng tubig. So hinayaan ko nga lang ating Just a Princess kaso di pa nga siya marunong mag-pumping. Sabi ko, nung mga edad mo, marunong na ako na, noy. Sa Pilipinas, uso man yung pumping-pumping na yan, no? Yan yung tinatawag natin na hindi ko masabi dito guys sa aking video, no? Kasi baka mamaya maano tayo, ma-terminate tayo, no? So, yun na nga guys. Alam nyo na yun kung ano tawag nun sa Pilipinas, no? Sa Tagalog. So, yun yun. <clears throat> So, hinayaan ko nga lang ang bata, no? Ay, bahala ka dyan, uy. Basta ako dito, mag-video-video lang ako sa'yo. <laughs> So, ayun nga, pilit niya nga binababa. Hindi niya nga maibaba. Hindi niya raw kaya. So, ako na naman ang magtulong-tulong sa kanya, oy. So, sabi ko, ganyan lang, nak. Oy, pinapahirapan mo na naman sa sarili mo. Ang mama mo nga, taga-video na nga, taga-katulong mo pa. Uy, taga-tulak mo pa ng stroller. O, saan ka pa? <laughs>